Shopping galore. Pamuntis yan.
Pero nga, okay ito eh. Kukunin ko nga ito. Kaya akong laptop.
Ang dami pang ano, oh. Ang dami. Naka-jackpot kami ng ano, kupita. Ang ganda-ganda.
Ito yung mga gusto ni Eileen eh.
Ganda raw. <laughs> Ang ganda raw.
Baka bumili pang summer.
Pang sabong? Ano tinatapon? Oo.
Summer.
Hindi ako susuot niya, Christine.
<laughs> Yeah, kasi panlalaki. Ano din?
Ayoko niyan.
36.
Yan, Christine.
Ah, mga bet ni Eileen yung ganun.
Yan rin, kasya yan sa'yo. Ang dami tinapon, oh. May aquarium pala itong isa eh.
Kusot. Tawag sa mo.
Buset.
Sayang, oh, parang kakabili lang. Di naman
Yan rin, oh. Pang Maynila.
Ito din.
Alin?
Yan, maganda pa yan, Christine. Yan, oh, maganda pa yan. Bagay yan sa asawa mo.
Ay, pinamili kita, ha?
Itatak pang salbos.
Ay, ano pang sa ano?
Pero nga eh, kaya lang parang maliit sa akin.
Kasya yan, Christine.
Pag-usapan niyo ba? Pero pa na yan, oh.
Ayan, baka trip mo to.
Ano yun, palda? Damit. Ayun, hanging blouse yan, oh. Hanging blouse.
Ay, maganda yan.
Trip ng asawa mo yan. Tiger pa.
Ay, ayoko makita siya nakaganyan.
Ako na lang.
Ang ganda. Ang ganda.
Ako na lang kako.
Ang ganda. Yan, Christine, ganda rin yan. Ganda niya, Christine.
Oo nga, konting laba lang.
Ito, gusto niyo ito?
Ganda rin niya, Christine.
Parang gusto ni Eileen yan sa mga ano.
Sige, ayun.
Trending tayo nito sa Pilipinas, mga namakyo ka sa.
So, paglabas natin.
Yan, Christine, ang ganda. Yan, ang ganda niya.
Panlalaki to.
Pambabae. Maiksi ang manggas.
JJ's.
Hindi naman kinuha lahat.
Ang ganda niya, Christine.
Pero ano ba? Pantalon?
Ewan ko.
<laughs>